Ayan, magagawa tayo ng chicken katsu. Ito yung ating breadcrumbs. Ayan. Yung ating harina. And then yung ating itlog. And then ito yung ating chicken. Ayan. Yon, hiwain natin to. Okay? Ngayon, hiwain natin tong ating manok. Ayan. Nilinis ko na ito. Hiwain natin sa gitna. Para ito'y, para hiwain uli natin. Ganyan lang. Ayan. Ganyan lang siya kaliliit. Tapos, anuhin natin yan. Ganyan. Alam mo, pwede niya rin ito ilagay sa ano, obento. Ayan. Ganyan. Ayan. Ay. Mm. Mm. Anuhin natin ito kasi naka ano eh. Nakaumbok. Hey! Umbok talaga. Ayan. Mm-mm. Ganyan. Ito, hiwa uli natin. Chicken katsu ito ha. Pwede rin namang ano, uh, baboy. Pwede rin iyon. Yun natin ito kasi. Yan. Ayan. Ito na yung mga ano natin. Yun. Ayan. Ready na yung ating ano. Pati itong ating mantika is ready na rin iyan. Then, ganito ang gagawin natin. Okay? Ganito ang una kasi. Ganyan. Ganyan. Ito, isawsaw dito. Diyan. Then, isawsaw sa itlog. Ganyan, o.
Ganyan. Tapos dito sa crumb. Ay, hindi nakita. Hindi na siya kita dito. Wait lang ha, hindi kita eh. Kita na. Kita na yan. Tapos ito, ganyanin. Yan. Ayan. Tapos ganyan. Ayan. Ay, may naiwan. Tapos ganun. Paulit-ulit lang naman ito. Wait. Ito pala, oh, nakalimutan kong pakita sa inyo yung lagyan natin to ng pepper and then asin. Yan. Ito ha, pepper at saka asin ang ilagay natin dyan. Paminta baga. Yan. And then yon. Tapos dito, yan. Ganun lang. Balik-balik yan. Yung ating cuts. Chicken cuts. Mas masarap kasi pag alam mo gawa natin. Kaya lang minsan, alam mo yung pag busy na tayo. Kahit mga yung mga binili na lang ano. Alam nyo, pwede nyo itong ano, i-business. Business time. Pag masarap naman eh, marami naman bibili. Yung sauce lang nito ang ano, kailangan mong gawin. Pwede naman tong halo nyo ng ketchup mayonnaise. Pwede rin. Ew! Naano na yung kamay ko. Hmm. Halo, halo. Thank you very much sa inyo ha. Shout out sa inyo dyan lahat. Sa nagpunta sa aking premiere. Yan. Sunod tanoso. Tanomusa da. Lagay na natin dito sa ating ano, mantiks. Ay. Nadiinan ko. Yan na, ganyan na siya oh. Uy, heart siya oh. Heart. Nakikita nyo ba heart? Ganyan na nga heart. Heart na nga. Ay, buo-buo na oh. Yucks. Bakit yak? Natin. Bakit may light?
Yan ah. Hindi pa gaano ano yung mantik. Pero okay na yan. Yan. Hmm. Yan. Ano, masarap din to ilagay sa ano, sandwich. Lagyan mo ng cabbage. Yung hiniwa, ano ha, fresh na cabbage ha. Yon. May dalawa pa. Pagkasyahin. May isa pa. Yan. Oh. Di ba, day? Day, day. Hmm. Mm-hmm. Iloto time. Bakit mahapdi yung aking kamay? Anong pinaggagawa mo? Maano lang ito siya, yung matrabaho. Mga karamihan dito, alam mo, bibili na lang yan sila sa labas. Kasi nga, busy sa work, tapos yung iba ayaw gumamit ng ano, mantika kasi ayaw madumihan yung kanilang mga kusina. Lalo na yung ganyan, yung kamay mo na, ah! Nako, totoo yan. Lalo na pag ganito ng mga ano, bandang alas singko, alas sais, sa mga supermarket. Nagsisale na kasi yan sila eh. Tapos tamang-tama labasan ng trabaho nila. Ayun, bibili na lang sila. Tapos yung mga anak nila kauwi lang galing school. Lalo na pag ang anak mo ay ubento, high school kasi dito, senior high school. Ubento kasi kailangan mo talagang gawan. Elementary hanggang ano, hanggang junior high school. Sa kakain sila sa school kasi may pagkain talaga yon. May mga nagluluto doon. Siyempre yung monthly, babayaran mo yun. Pagkatapos pag senior high school na, nako, ubento na, ikaw na mismo magagawa. Yung iba, alam mo, bumibili na lang seven eleven. Wala tayong magagawa kasi nga busy nga. Tapos pag kinder naman dito, magdadala ka lang kanin. Yung ulam doon na nila niluluto. Kindergarten ha. Kumporme din sa kinder kasi. Merong kinder kasi dito na ang nanay kahit hindi nagtatrabaho. May kinder naman na pwede mo ipasok yung anak mo hanggang alas sais. Kailangan ang nanay nagtatrabaho. Pwede rin yung part-time. Ganun.
Kahit ano pa lang yung anak mo, three months lang. three months old. Pwede ka na magpaalaga. Magpaalaga. Pasok mo na siya sa school. Na ganun dito sa kanila. Pag work, work. Ay, naubusan ako ng eklog. Ganon. Natin ano. Balik Darwin. No. Yan, ituktok natin. Hohoy! Ay, pasensya na, nadumi na ito aking mga ano. Madumi na siya na. Good. Balik rin natin. Oh. Yahoo. Yan. Yan. Okay. Ano natin? Yan. Oh. Luto na yung ano natin. No. Kuhanin na natin aray. Tayo ay nakailang balistad na. Lagay natin dito. Yan. Hmm. Hmm. Oh. Okay. Maglalagay tayo ulit. Second round. Second round? Umano na siya, oh. Yung mantika. Mabla. Kailangan ano yun na yung ano, mantika. Yan. Tapos. Okay. Maghihiwa tayo ng, ito galing sa aming taniman ito, oh. Kasi, wala na, malamig na. Kinuha ko na siya kasi Baka lalo pang lumiit. Ano lang, ano natin dito. Hatiin natin. And then ito, ganyan natin. Oh. Totoo yan, ganyan naman eh. Oh. Ano yun natin? Ganyan. Para meron tayong ilagay sa chicken katsu. Meron mga na nabibili. Pwede rin ito. Ganyan mo. Ganyan mo lang. Oh, yan. Oh. Mabilis na. Oh. Yan. Ayan na siya. Ho, ho. Lagay natin dito. Yan. Hugasan natin. May natira akong ano, letas. Lettuce sa atin to, di ba sa kanila? Let, letas sa kanila kasi ito. Ay, hindi na to pwede. Ano na. May signal light na. Hmm. Ihalo ko sa ano, cabbage. Kasi sayang. Yan lang. This one. Ihalo ko dito. Ganunin lang naman ito eh. Mas maganda raw kasing anuhin sa kamay na lang. Ayan. Tapos, haluin natin. Para meron tayong pang ano, pang display ang salad. Yan. Mag-aano na tayo. Yung ating katsan. Yan. Wala tayong lagay na red. And then, ito. Yun. And then, lagyan natin ng ito. Yun. Mm. Yung sauce niya kasi tonkatsu sauce talaga ito eh. Ayan na. And then, pwede niyo siyang lagyan ng lemon sa gilid or kamatis sa gilid. Wala tayo nun eh. Tapos anuhan nyo ng lemon. Okay. Good na. Ayan.
Gawa na nating katsu sand at chicken katsu. Ito pwede nyo rin i-ano sa ano, yung hamburger na tinapay. Ipalaman nyo rin yan, tapos lagyan nyo to. Masarap. Mm. Kain tayo. Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
資産形成してる。
Mm.